Isang B B M blogger ipinakita kung sino ang tunay na dilawan. Panoorin natin.
Paki-define nyo nga kung ano ba ang dilawan. Ang pagkakaalam ko kasi, ang dilawan, yung mga nagtaas ng kamay ng dating Pangulo na sina Aquino. Sabi nyo, dilawan ako. Eh, sino ngayon ang dilawan? Ayan o. Kumakandidato si Noynoy Aquino sa pagkapangulo, kalaban si Estrada that time. Nandyan si Sara, nandyan si Duterte. Ipinangangampanya nila sa Davao City, sinoon nangangandidato pa lamang na Noynoy Aquino. Sino ngayon ang dilawan? Yan ang hirap sa inyo mga basher ko eh. Pikunin nyo muna ako bago <laughs> bago bago kayo magkaroon ng limang libong piso ha. O ito ha. Sige nga, ipaliwanag nyo nga yan. Ipaliwanag nyo nga ang mga photo na ito. O, isa-isahin natin. Sige. O, dali. Ito pa oh. Tadtarin natin kayo ng photo. Hmm. Dilawan ba ako? Sino ngayon ang dilawan? Oh. Sino ngayon ang dilawan? Napakarami nito. Available sa internet ito. Kung titingnan nyo lamang ang photograph sa internet, kung paano sinulong at sinuportahan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ng noon mayor pa lamang ng Davao City ang kandidatura nitong si Noynoy Aquino. Tapos sasabihin nyo sa akin, dilawan ako? Eh hindi ko nga binoto itong si Noynoy Aquino. Sabi ni Bong Ferrer, top one, Robin Padilla pinakabobo sa lahat ng bobong naging <laughs> senador sa kasaysayan ng Pilipinas. Imudpwet yang Robin kay Maudigs ng aso ng Chekwa. Mabuhay din po kayo ha. <laughs> Baka magalit sa atin si Senator Robin Padilla. Sinasabihan nyo ng bobo. <laughs> O ito. Si Brad Jerome Jeromski. Kaya nga, di porke tinutuligsa si Maudigs ay dilawan na. Si Maudigs ang dilawan dahil inappoint siya ni Cory. Tama! Naalala mo pala yun, Brad Jeromski, ano? Alam nyo ba na appointee ng Aquino si Duterte? Oh. Oh, tapos sasabihin pa nila, toxic ako. Paano ako magiging toxic kung kayo ang umaatake sa akin tapos nangangatwiran lang ako ngayon? Paano magiging toxic yan? Jesus Enriquez. Pagiging toxic ba, sasabihan nyo ako ng dilawan ako?
Tapos ngayon, sinasabi ko sa inyo ang katotohanan kung sino talaga ang dilaw. Nasasaktan kayo, sasabihin nyo na sa akin kagad, toxic ako. <laughs> Si Priscilla Moralde, nagpapanggap din pala si, si Tambaloslos Sara na pro-Marcos siya pero makuha niya boto ng mga loyalista. Anyway, nakaraan naman ito eh. Kung tutuusin, hindi na nga dapat natin ito hinahalungkat eh. Alam naman natin kung paano naging magkalaban kinalaunan ng Aquino at Duterte. Pero wag niyong ipamukha sa amin na kami ay dilawan dito. Kung meron mang dilawan dito, una, ang mga Duterte, hindi kami. Doc Pele Perez, shout out po sa inyo ha. Eh, ang binoto ko, Estrada pa rin kasi ako mga tol. <laughs> Kasi nung mga panahon yun, wala naman akong hilig sa politika. Ang nanay at tatay ko talagang diehard ng Estrada. Umiyak si nanay noon. Nung napatalsik si Estrada sa Malacanang, naawa ako sa nanay ko, umiiyak. Kaya nung bumalik ito sa politika noong two thousand ten, binoto ko to. In fact, kung hindi namatay, kung hindi namatay ang nanay ni Aquino, mga tol, talo ni Estrada ito. Oh, nagkaroon lang ng magic eh, dahil nakuha ng, ng uh, mga Aquino ang simpatya, biglang namatay si Cory Aquino eh. Oh. May problema ka ba sa Dilawan? Wala. Wala akong problema sa Dilawan, mga tol. Kasi ang sinusuportahan ko si Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Bakit? Bakit wala akong problema sa mga Dilawan? Ano ang gusto ni Pangulong Bongbong Marcos? Happy birthday po sa inyo, Pangulong Bongbong Marcos. Ito, sabi dito sa awitin na ito, nandito na by Bongbong Marcos, ha? Yan. Sa kanyang YouTube channel. Ipe-play ko lang sa inyo ito. Kung bakit wala akong problema sa Dilawan, wala dapat akong problema sa mga D D S, pero sila yung nag-aalipusta sa akin, kaya sumasagot lamang ako. Ang Pangulo ng Pilipinas sa kasalukuyan, walang kulay. Ano ang sinabi ng ating mahal na Pangulo dito?
Ang aking pangarap para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang sambayanang Pilipino. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulan ngayon. Nang sa ganun, ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan, kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas.
Diba? Ang pangarap ng Pangulo ay pagkaisahin ang sambayan ng Pilipino. Kaya para sa akin, walang kulay. Ah? Ngayon, bakit ako nagbabanggit ng mga dilawan, kakampink, D D S o D D shit? Inaatake nyo ako. Inaatake nyo si Pangulong Bongbong Marcos. Alangan naman hindi ako magsalita.
And most of the time, kapag ka si P B B M ang inaatake ninyo, magsasalita talaga ako. Pag dilawan ang umaatake kay Pangulong Bongbong Marcos, magsasalita ako ng kontra sa inyo. Kapag ka mga D D S o D D shit, magsasalita ako ng kontra sa inyo. Tapos ngayon, sinasabi ko sa inyo ang katotohanan, nasasaktan kayo.